Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Nagpaabot ng pagbati si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa bagong Prime Minister ng United Kingdom na si Keir Starmer. Sa post sa kanyang X account, binati rin ng Pangulo ang Labour Party na kinabibilangan ni Starmer dahil sa kanilang pamamayagpag sa parliamentary elections. Kasabay nito ang panalangin para sa tagumpay ng bagong liderato at ang pag-asang mas lalo pang mapapalakas ang relasyon ng UK at Pilipinas. Si Starmer ay isang abogado na naging public prosecutor bago siya nahalal sa parliament noong 2015. Pangunahing plataporma ng kanyang kampanya ngayong 2024 ay ang pagbabago na nakatuon sa pagpapalago ng ekonomiya at reforma sa sistema. Kabilang naman sa mga advokasya niya ang clean energy, healthcare, edukasyon, childcare at karapatan ng mga manggagawa. Pinuri pa rin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Gilas Pilipinas sa kabila ng pagkatalo ng koponan laban sa Brazil kagabi. Nilugmok ng Brazil ang Gilas sa score 71-60 sa semifinals ng FIBA Olympics qualifying tournament sa Latvia. Sa kanilang pagkatalo, nawalan na rin sila ng tsansa na makapasok sa Paris Olympics. Pero sa post sa kanyang X account, sinabi ng Pangulo na maganda ang naging laban ng dalawang teams kung saan gumawa ng kasaysayan ng Gilas. Tinawag din ng Pangulo ng mga bayaning manlalaro ang koponan na ipinagmamalaki ng mga Pilipino. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali!